Magandang araw sa inyo mga guys. Ako nga pala si Charles, Charles T V Mix. So ngayon po ay tatalakayin natin yung pain na ating ginagamit sa pag-fishing. At base po sa aking experience ay uh, isa ito sa pinakamalakas manghuli ng talakitok at ng barakuda mga guys. So please like and share, subscribe po sa ating mga videos at pindutin lang po ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga videos. So, simulan na po natin. So, magandang araw sa inyo mga guys. So, simulan natin. So, mga guys, uh, nagsisimula talaga ako mag-fishing. five five, dapat naka, nakapag uh, simula na tayo mag-jigging. So, micro jigging lang po ako mga guys. Um, nasa mga, mga fifteen to twenty meters yung lalim ng ating hinulugan mga guys. So, ito mga guys, ang aking ginagamit mga guys. Ito lang siya mga guys, mga luminous lure, luminous jig mga guys, oh. Ayan guys. Ah, uh, nakikita niyo mga guys, bugbog na ito mga guys, oh. Ayan, oh. At tinatapalan na lang natin ng mga uh, luminous sticker guys, oh. Para maibalik yung kanyang pagka-luminous. So, ito lang guys. thirty to forty grams ang aking ginagamit guys. So, itong isa naman, pinapalit-palit ko lang siyang dalawa. Pag medyo, medyo malakas yung agos mga guys, ito medyo mabigat. eighty, eighty grams guys, so sixty to eighty grams guys. So ito yung ginagamit ko mga guys. Kaya nakikita nyo naman mga ebidensya mga guys, yung tuklap ng ating mga jig. So ayan, oh, maraming mga mga gasgas na, mga kagat yan mga guys ng isda. So ganun din ito guys, in-upgrade ko na rin yung mga ano, yung mga hook, assist hook nito. Tapos yung iba, tayo na lang din gumawa. Ayan. Oh. Para mas lalong tumibay. Dahil yung original na, na hook nito mga guys, unat ng ano, naunat ng uh, anim na kilong talakitok mga guys. So, ayan, medyo nilakihan ko mga guys. So, ayan mga guys. Maraming salamat sa inyong panonood at naway patuloy kayong sumuporta sa ating mga videos.